Hello guys! For today's video, paano mag-scan ng documents sa computer at sa printer. Ito pala ang model ng printer ko, Epson L five two nine zero. Let's start! First, dito tayo sa search bar. At i-search natin ang ito, ito guys, Epson Scan two. Search natin Epson Scan two. I-click natin. Pag i-click natin, ito na ang lumabas. Pag ito na lumabas guys, kunin na natin ang tatlo ang, ang ating i-scan. Ito ang first page. Ilagay natin sa printer dito. Ilagay natin ang first page dito guys. Ito na guys. At i-click natin dito. Ito, ito. Scan. I-click natin ang scan. Biglang mag-blurred ang ano ko guys. Pangit C P ko guys. Ito guys, scan. Nagsascan na siya guys. Mag-intay, mag-intay lang tayo ng sandali. Mat-, mat-, matapos din itong pag-scan. Tapos na guys, ganito na ang lumabas. Kunin natin ang first page at ipalitan natin ng second page. Ito ang second page guys. O, ilagay natin dito sa printer. Tapos, ito guys, i-click natin ang add. I-click natin add. Nag, nag-scan na siya sa second page. Maghintay lang tayo ng sandali. Matagal-tagal rin mag-scan siya guys. O, tapos na guys. Kunin natin itong second page. At palitan natin sa ito guys, third, pangatlong page. Third page na tayo guys.
I-click natin yung add pa rin. Nag-scan tayo ng pangatlong page. Hintay tayo ng sandali. Matapos na rin to. Tapos na guys. At i-click natin yung save. Ito yata guys. Ito yata to yun. Close button lang natin yung isa. Oh. At itong ano, Epson, Epson scan to, i-close natin. Oh, ito na siya guys. First page. Second page. At third page. Ito lang kadali guys mag-scan. Ready na, ready na ito for sending sa, isend sa email. Isend, ah, ito lang, i-save lang natin guys. Ito guys. Ganyan ang nakalagay guys. Lagyan natin pangalan guys para mag-send tayo sa sa email. Maano, makita, makita, makita tayo na to. Barangay Tinubdan. Ay, ay. Nag-exist na ya pala guys. Ito na guys. Ito na scan. First page, second page. Ganun lang kadali guys mag-scan. Thank you for watching. Please subscribe us. Bye-bye. Hintayin ang part two. Paano mag-send ng, ng scan sa email. Bye-bye.